Yo, what's up mga master, mga gar, mga bro, mga kabare? <laughs> Adto na kami ngayon ni Master the Ghoul. Kasi wala mo lingaw. Arao, Duck Bootman, hastilan.
Alright, mga master.
Yo, San Benito, bye-bye for now. Uwi lang kami later. Uhahay! <laughs> Basi marikapit ini kan uhahay. Patay sangit. Yo mga master. Whew. Hala, kita ba? Medyo. Thank you lang ako sa mga supporter ko dyan mga master, sa mga laging nagko-comment, tsaka sa mga pahipi na nag-share sa ako mga uh, video. Salamat sa inyo mga master. Kuman, pagawas na kami ng ano ganin nga hindi gol? Sabang. Pag uh, pa, palabas kami ng Sabang mga master. Matagal-tagal dito tayo nakapag-upload sa YouTube kasi wala tayong sangko. Agay ka. Wala tayong masyadong fishing. So yun mga master.
Hi, oh hi.
Ayan, ayan oh. Ano, okay lang ba tayo dyan, master?
Master, oh.
Ano? Ano dyan?
Kawan, master.
Jawar.
Kawa, ido, o ano.
Kala ko kahoy. Putik, may patay na aso mga master. Tinapon lang dito. Grabe. Yun oh. Yun mga master. Watch out na lang kayo kasi baka diskarte kami ngayon, baka, baka sumangyad kami. Bye bye. You.
Pas na.
Amo amoy gid kamahadan ko natin dyan. Grabe na ginato na kagana sa spot tas way makuha. Kulire gud. Grabe naman ikaw okay na spot gud ba? Palawan pa ini, Jesus largo ra. Okay, okay, fish on. Fish on. La. Wow!
Wow! Grabe naman, master.
Wow, pinaiyak niya yung reel ko. La, sigaras.
Uy, grabe, garas!
Sigaras, master. Master, sigaras.
Grabe naman yan, master.
Pinaiyak niya talaga yung reel ko. Grabe ka na ha. You're bad talaga. Hay, hay. Grabe ka. Yun oh. Fish on mga master. <laughs>
Oh, hi, oh, hi.
Uhay. <laughs> Uy, oh.
Yeah. <laughs>
Dawa kagad.
It's a prank, right? It's a prank.
<laughs> One zero. One zero. Ay, grabe na ba kalayan na isda kay kadanlog oh. Ika, bas ko. Largo na sa kamot. Ang laking sigaras mga master.
Yun. Fast retrieve, slowing nga na ba? Kibali, studyohan mo ra. Sigaras, kay kuan doon sigaras, ambush type doon. Uy, uy, lumalaban. Oho. Ay. Strike sedap. Mantap, mantap, mas bro. Strike sedap. Mantap. Balikan ta kau. Alam mo siguro. Babalikan kita dyan, master. Dadahan-dahan. Oh, okay. Okay, fish on mga master. Fish on.
Grabe naman yan, master.
Fish on. Dito ka kay master. Oy! Wow! Big size na naman. Big size na naman mga master. Lo, lo. Lo, barakuda.
Kuda.
Barakuda. Barakuda, master. Barakuda. Ah, ah, ah. <laughs> Master, master, oh, kuha na yun, master.
On.
Doon, sila tira ka na ako pagpaliyog, master. Oh, kuha na ito, retrieve, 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 retrieve. Kasang itong gaw. Retrieve na
Na.
Puro mga mahaba ah. Hoy, hoy. Nawala-wala din doon, niya ka naman ako tawag ah. <laughs> Sila diyan, balik ko kapag master. Yun oh, barakuda.
Grabe naman yan, master.
Natamaan sa mata mga master. Ito, walang halong biro talaga ito mga master. Ah, barakuda on the mix. Uy, doon naman tabada diri.
Balik ka pasaka rito.
Ni mananabas mga din master. Amin yung pinaka good sila master.
Oh, ang good spot, master, goods.
Lingaw ka daw.
Lawat ako, kaya pa mo na kumali.
Uh, mantap sidap.
Master Ili, magod na ko anto.
Kuan rin.